So yan guys, kung nakikita nyo, yan yung wasay-wasay na hammer shell. Yan, tatlong piraso lang pero sulit at sulit. Dahil sa sarap at saka ang lalaki at ang tatataba. Ang sarap nitong kainin guys. Yan, tatlong piraso lang. Mabuti sana kung marami pero tatlo lang. Pero okay na rin to. Mabubusog na tayo nito. Kubkub na guys. Bahaw. Sa kalam. So hi guys, what's up? Bago umaga, bagong video na para sa inyo. So ngayon, mag-aalmusal tayo. Kakain ako guys. So ipapakita ko sa inyo yung ulam ko ngayon. Tara, titignan natin ito. Yan! Yan yung wasay-wasay at saka ibang shells na tinatawag namin tukman at tikod-tikod. Sa English ito, hammer shell kung hindi ako nagkakamali. So kung anong tawag nito sa inyo guys, just comment in the comment section para malaman ko. Guys, sa morning, wasay-wasay! Oh, hammer shell! So, dito mo lang ito makikita sa isla ng Hilutungan. Pero sa mga isla guys, meron din ito. Pero sa amin, napakarami nito at ito yun. Yan, kung nakikita nyo guys, nakatakip pa pero luto na to. Bubuksan mo lang. Tsaka meron akong binuksan. Ito, oh, napakalaman, napakayami, napakasarap. Oh, pagtitigan mo ng maigi. Wow, so yummy. Napakasarap talaga guys ng wasay-wasay o hammer shell. So nakatikim na ba kayo nito? Comment in the comment section kung nakatikim na kayo. Oh, wala pa. Guys, para malaman natin kung nakakain na kayo nito o nakatikim na kayo nito ng wasay-wasay. So sa mga taga Cebu, I think yung iba nakatilaw na o nakakao na sa taga Cebu o sa uban pa mga lugar. So mauni, tambo kayo guys. Tulo ra ka buok, tatlo lang, pero okay na to dahil napakalaki ng laman at napakasarap, napakataba. Yan, alright. Yan yung wasay-wasay na napakasarap. At saka meron din ditong mga ibang shells guys. Yan yung tukman, tinatawag namin yung tukman dito. Tsaka tikod-tikod. Yan kung nakita nyo. Wow! Woo! Ang sarap nitong adobuin. Tawag sa Tagalog. Sa mga nakakilala nito, anong magandang luto na ginagawa nyo pag kayo nagluluto ng ganitong klaseng shells or kinason. So yun, comment in the comment section kung anong ginagawa nyo sa pagluluto ng ganitong mga shells. Guys, sa amin, paksiw, yun yung mga ginagawa namin dito. Pero pwede rin itong kilawin ito dahil napakasarap itong kilawin. Kilawin, kikilawin. So napakasarap nito guys. Lagyan mo lang ng Silver Swan. So wala nang tatalo pa sa Silver Swan sa kilawin na shells na ito. Ito, napakasarap. Pero mas masarap to pag adobo or gigisain mo.
So yun guys, yung pamares natin sa Hummer Shells wasay-wasay. Napakasarap. Yan yung mga bigating ulam namin dito. Yan yung tinatawag na buriring sa iba pero chawan yan sa amin. Tsaka puffer fish, hindi ako nagkakamali sa English. Tsaka yung panganitan, napakasarap. So ito yung pinaka masarap na pagkain pag ganitong ulam mo. Alright, so sabayan pa ng bahaw. So guys, kain na tayo. So that's our video for today guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe and share this video. See you in my next video. May God bless you. Babu.